May nagbigay sa akin ng grasya. Pangit ng buhok ko. May nagbigay sa akin ng grasya. Ayan. Maputla lang siya. Parang walang kaamor-amor. Pero maano siya, matamis. Parang wala sa hitsura niya. Meron pa ditong grasya, ayan. Ito naman, pinitas ko kanina doon. Ayan. At meron ako dito. Isa. Ayan. Kakainin ko to lahat ngayon. At meron pa ako dito. Binigay lang to lahat. Para daw pampalakas. Ayan, kalahati na lang. Kasi yung kalahati kinain ko na kanina. Peras. Kain na tayo. Ito, mas dalawa to eh. Kinain ko na yung isa. Matamis din to. Maganda siya ngayon. Minsan kasi ang asim eh. Binigay lang din to. Dalawang piraso. Ah, yan. Mm. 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 Uy, matamis siya na maasim. Ahem. Ito naman tayo sa bayabas. Rambutan. Mm. Ang ano, puputla. Pero maganda naman. Maganda yung laman, oh. Mm. Tamis. Mukbang fruits. Fruits mukbang. Bigay lang. Bigay lang, bigay lang. Hulog na biyaya. Mm, mm. Lahat masarap. Ito mukhang hindi, pero matamis. Mm. Tamang-tama sa tag-ulan. Panlaban. Um, vitamins. Bye-bye. Ubusin ko to. Tapusin ko na yung video.